Dinedma ni Ivana Alawi ang content creator at talent manager na si Ogie Diaz nang magkita sila sa set ng F P J's Batang Quiapo kamakailan. Dinalaw kasi ni Ogie ang mga alagang sina Kim Rodriguez at Ara Davao sa set ng seryeng Batang Quiapo para makita ang kani-kanilang pag-arte at nabanggit niyang nandoon din ang veteran actress na si Jean Saburit na bagong pasok sa Batang Quiapo.
Pumunta tayo sa taping ng uh, Batang Quiapo. Oo, para dalawin yung aking alagang si Kim Rodriguez.
Oh.
Oo, na nandun pa nga si Jean Saburit bilang kanyang nanay.
Hmm. Oh. Hmm.
Naibahagi ito ni Ogie sa latest vlog nila sa Showbiz Update kasama sina Mama Loy at Tita Jegs. Natanong ni Mama Loy kung sino pa ang ibang nakita ni Ogie sa set bukod kina Jean Saburit, Diwata at Coco Martin. Sino pa, Nay? Si Ivana Alawi nakita mo? Tanong ni Mama Loy. Nakita ko, hindi ko lang alam kung nakita niya ako, ha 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 ha, masayang tugon ni Ogie. Nagulat si Mama Loy, ha? Sa laki mong yan di ka nakita? Ha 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 ha, bineso ko, e dedma, natatawang sabi pa ni Ogie. Totoo? Tanong pa ni Mama Loy, yes. E nahiya na ako baka lang sobra siyang pinapawisan that time kaya dedma, focus na focus siya ron sa electric fan niya, e nakikipaghuntahan din ako parang hindi rin naman niya ako nakikita, natatawang sabi ulit ni Ogie. Ay bakit, anong issue? Tanong ni Mama Loy, ha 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 ha, baka yung dating issue dito, ha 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 ha, hayaan mo na, sagot ni Ogie. Hindi naman binanggit ni na Ogie kung anong issue ito. Hayaan mo na, baka sobrang init din ng time na yun, baka wala lang siya sa mood, katwiran ng talent manager. Hirit ni Mama Loy, malay mo pagbalik mo batiin ka na. Ay, hindi na ako babati no, inisnab ka na nga babati ka pa, pero babalik pa ako dun hindi para kay Ivana kundi para sa ibang tao na, giit ni Ogie.
Eh, sino pa mga nakita mong artista na dumalaw ka sa set?
Ayun na nga, si Jean Saburit. Yan.
Hmm.
Oo.
Sino pa, Nay? Si Ivana Alawi, nakita mo?
Nakita ko.
Ah.
Hindi ko lang alam kung nakita niya ako. <laughs>
Sa laki mong yan, hindi ka makikita.
Bineso ko eh.
Oh.
Deadma. <laughs> Yes.
Totoo?
Oo. Eh, nahiya na ako.
Oh.
Baka naman ano, sobra lang siyang pinapawisan that time. Kaya focus na focus siya dun sa electric pan niya. Hmm. Eh, nakikipaguntahan din ako.
Ah.
Parang hindi rin naman niya ako nakikita.
Ay, bakit?
<laughs>
Anong issue?
Baka yung dating issue dito.
Ah, talaga ba?
Oo. Kaya hayaan mo na.
Ay.
Oo, baka ano kasi sobrang init din naman nung time na yon.
Oh.
Baka wala lang siya sa mood.
Malay mo pagbalik mo.
Ay, hindi na ako babati, no?
Ha?
Inis na ka na nga, babati ka pa.
Ay, kinabahan ako. Akala ko hindi na ako babalik. Wala na tuloy chance. <laughs>
Ay, hindi. Ay, babalik pa ako doon.
Ay, ayan.
O, syempre hindi para kay Ivana.
Ay, saan? Para kanino?
Para sa Ivana. Sa iba ng tao.
Ah, sa iba na. <laughs> Unay, huwag mo nang kalimutan na.
<laughs> May plus one na ha.
<laughs>
Diyos ko, kaloka. Baka wala lang sa mood ng lola mo.
Ah.
<laughs>
Ako mainit nga masyado. Kasi nga, di ba? forty plus degrees na ngayon. <laughs>
Pero sa akin wala yung gano'n. Dahil ilang, ilang artista naman ang, ang uh, umiisnab sa akin nung araw.
Hmm.
Siyempre wala pong vlog nung araw. Pero mga normal yan. Tapos one day, makikita mo na sila unang babati sa'yo.
Hmm.
Oh, kahapon lang inisnab ako nito ha.
Hmm.
<laughs> Kaya bumabati siya. Yung ganon.
Hmm.
O, next item na tayo, no? Baka kung saan pamapadpad yung issue. <laughs>
Parang meron pa iba nangyari. Meron pa ba?
Ah, ah, eh, wa, ah, eh, ah, iba na lang. <laughs>
Sabay paalala ni Mama Loy na pagbalik ni Ogie ay sana banggitin na nito kay Coco na buhayin ang karakter nila ni Dyosa Pockoh sa Batang Quiapo at humirit din si Tita Jegs na isama siya. Samantala, masaya ring ibinalita ni Ogie na sa YouTube niya napapanood ang Batang Quiapo at nagugulat siya dahil hindi bumababa ng one hundred thousand ang nanunood kada oras. Palaging overload sa sponsors ang F P J's Batang Quiapo kaya sobrang inspirado ang Team B Q na sa kabila ng hirap nila sa set ay ibinabalik naman ito ng mga taga-subaybay nila. Kaya sa mga nagtataka at naiinis dahil sobrang dami ng commercial ng Batang Quiapo at halos ilang minuto lang yung mismong palabas at mas mahaba pa ang commercial, dahil po yan sa mataas na ratings ng programa, doon po kasi sila kumikita sa mga ads na napapanood natin. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!